Magkakaroon ka ng iyong online shop link or online store at doon ka magbebenta ng mga produkto ng Siomai King, Siopao the King, Burger Factory, Potato King, Noodle House, at saka Boy Bondat. At kikita ka ng up to 20% sa lahat ng mga mabebenta mo sa iyong online shop link. At huwag kang mag-alala dahil si company na ang bahala na magpa-deliver ng mga orders ng mga customers mo. At pwede ka rin kumita sa pagbebenta ng mga food products sa inyong komunidad. Dahil meron po tayong mga food hub operators nationwide, doon ka po kukuha ng mga ibebenta mo sa iyong mga kapitbahay. At kikita ka rin ng up to 20%. At lifetime business na po ito, wala po itong expiration. So pwede kang kumita hanggang gusto mo. At lahat ng ito ay nagkakahalaga lamang ng 17,888 pesos. Pwede mo nang simulan itong napakagandang negosyo.